Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Ito, mag-aalas dose na po at tayo po'y manananghalian na. Uh, dito po ako ngayon nagtrabaho, ditong kwarto na ito, nasa block. Nasa zone one po kami, block seventeen at Villa sixty-two. Ito po ang aking, dito po ako ngayon nakatrabaho. Medyo natapos ko na po ito, isang ano na to. Kaya dito naman po tayo sa kabila. Na tayo po ay manananghalian at pupunta po tayo doon sa ibang villa at may makasama po tayo mga manananghalian. Itong aking, ayan, dala ko po, tayo maglalakad papunta po doon. Papakita ko po sa inyo kung saan po sila nakapesto. Doon, yun, doon sa Villa four, yan, yung dulong-dulo na yan. Tayo ba? No, pababa po tayo, ano, kasi nasa first floor po tayo. Ayan. Tahimik talaga po sila kasi hindi sila saglit na natin makakain na. Pupunta na po tayo doon sa ating magiging mga kasama sa pagkain. For the first time, may mga kasama po mga kain sa pagkain. Dito po tayo, ayan. Kita na po, ito po yung pinaka ground floor nila. Ayan, napakalawak din po. Ayan. Punta po tayo doon sa dulo, ayan. Dahil sa wala pong daan doon, dahil sinaraduhan na po yun, tulad ng ganyan. No? Pupunta po tayo doon sa kabila, doon sa dulo na yon. At iikot po tayo pabalik papunta doon. Ayan, habang naglalakad po tayo, ah, para makita nyo po yung mga nagtatrabaho dito sa, sa aming site, project ng aming company. Ayan, mga installer. Ayan. At ito yung pinatag na po nila. At lalagyan na po nila yan ang boundary wall. Yung pinaka-boundary po ng mga bilya. Lawak po nito, zone one. Zone one lang po nito, ang laki. Ayan. Ayan. Dito na tayo sa, ma, sa may pinaka-gate. At iikot po tayo doon, pabalik. Doon. Doon sa dulo na yon. Ah, mga banonong, medyo malapit na po tayo doon sa dulo. Dito po tayo galing kanina. Ito, sixty-one. Ah, dito po kami sa sixty-two yan, dyan sa kabila na yan. Dito po tayo galing, umikot lang po tayo. Kasi ito, ito pong lugar na to, ay may mga nakatira na po. Tapos na po kasi ito eh. Ayan. Ito, mga wala pa po nakatira yan. Hindi na po tayo nag-video doon sa may dinaanan natin kasi siyempre may mga nakatira na doon. Kaya baka mamaya ay maano tayo. Itong mga banda na ito, wala pa po mga nakatira. Bakante pa po yan. Ayan, pupunta tayo doon. Yan, yung pinakakanto na yan. Ito, eh, yung nagde-deliver po yan ng tubig para po sa mga uh, nagta-tiles yan, sa mga nagsisimento. Siguro nung paikot ko na lahat niyan, binakuran na nila para po hindi po makaistorbo dito sa mga tapos ng bilya at na may mga nakatira na. Yan po muna mga kabanonon, malapit na po tayo doon sa dulo. Ito mga kabanonong, uh, dito na po tayo. Dito ko na kasi nakita na tanaw yung kanina yung isang Pilipino. Ha? Ah, dito po tayo, papasok po tayo. Ayun, ayun, nakita na natin yung Pilipino. Ayan.
Eh.
For the first time, may mga nakita tayong Pilipino dito sa trabaho.
Ay,
Ayan, shout out sa mga taga Cebu, ayan, si Boss Jomar Taldo, si Boss Topper.
eh? Shout out. Siya.
Hindi pa kaya.
Hindi ba?
Ayun, si Boss Topper. Ayan, shout out po yung mga dalawang taga Cebu. Assalamualaikum. Wala pa. Ikot ko nga pala kaya dito yung trabaho nila. Ayan, oh, masarap ang buhay ng mga to. Sila parang ano sila rito, yung caretaker. Ayan. Sila yung tagalinis pag may darating na mga boss. Ayan, ayan.
Yung picture wala.
Na. Tingin-tingin lang sila. Pag may dumating na boss, yan. Ayan ang uh, kabuuan ng trabaho nila rito. Ay, tagalinis ba sila yan? Ganda na ng ano.
Siya mo yan. Para tayo siya lang.
Caretaker na rin kasi kayo yung nag-ano rito, di ba? Eh, pag may pumasok, siyempre, ano yun.
Hindi, hindi, hindi pa naman natapos kasi may trabaho pa.
Eh, may trabaho ba sa taas?
Mayroon pa, may, may,
Ah, hindi pa pala talaga totally tapos.
may, mga bakjam sa kuwan kami.
Ayan, ito po yung ground floor sa taas, sa first floor po, may nagtatrabaho raw po, kaya dito lang muna tayo. Baka masita tayo ron. <laughs> Dito na lang, walang problema si tayo tayong dalawa na to eh. Kain-kain na natin.
Eh, pwede, pwede tayo umakyat sa taas ko ba ito?
<laughs> Ayan mo muna mga ano, maya-maya kakain na rin po kami ha. Masarap ulam nito ni Boss Jomar eh.
Ah?
<laughs> Hello mga kabanunong, ito kakain na po kami. Manananghali kami dito. Ako pala, maigin ano, tanghalian dito sa kanila. <laughs> Ah. Ito ang ating ano, pambansang ulam natin. Adobo. Eh, basta boss.
Sige, sige.
Bahala na kayo, linis na kayo.
Kailangan mo yan, eh.
Meron tayong saging. Yan. Nasaan yung saging mo? Kinain mo na?
Kinain ko na.
Hindi, wala ka na saging. <laughs> Yan. Tayo at mananghalian. Ayun, yung sarap ng ulam ni boss.
Tayo ba, tayo.
Ano ba tawag niyan? Dilis. Yan, ano na yan.
Kamay ko na ko. Hindi ko ito.
Oh, boss. Ah,
Yun na. Kaya tayo na.
maganda dito, maganda.
Ang buhay ng mga O F W, mga ano na lang. Lugi yan.
Pwede sa kamay ko, kamay. Sa kamay ko.
Sige lang. Tama na. Yun yung ulam namin. Sari-sari. Ano yan sa? Tuna. Dilis. At dalawang adobo. Yan. Hindi ka nakaupo, boss. <laughs> Yan. Binibigay niya sa akin. Kasi tapos ibigay mo sa akin.
Pwede kaya kaya.
Hmm.
Sabi niya marami daw kasi. Kaya ano. Kasi sa kadali na ito, mga
Tuna. Digo. Sarap ng tuna na yun. Sarap.
ano.
Hmm.
Hindi ko dyan na. Tama-tama.
Doon, anong oras na kain mo?
Umaga kayo.
Alas diyes kumain ba?
Diba? Grabe naman.
Kahit mga bigyan.
eleven thirty naman. Hindi ka, ito nawili akong uh, uh, chat-chat. Mag alas dose na.
Hmm.
Ibang layo. Eh, mapya kayo. Tapos na siya kumain ako dito. Ang ulam niya, oh. Ay,
Kaya mo? Sarap ba?
dito lang yan. Sa Bakala.
Hmm.
Hindi yung dilis ba?
Matama.
Ito lang sa ito. Lamig yun, no?
Hmm.
Naglamig na kasi rito, kaya ano, malamig na rin.
Kahit.
Oh. <laughs> Papaling ko lang. <laughs> Tumatas sa akin, boss.
Ayo, ayo.
Ay, tao na.
Hmm.
Ano?
Hmm.
Alam mo na.
Hmm.
Ano pa, oh. Sige nga.
Busog na yun.
Hmm.
No.
Binigay ko kasi kanina doon.
Tubig, may tubig ka?
Meron yun. Wala, pupunta ko dito walang tubig. <laughs> Wala naman birthday.
Ganda may tubig ka?
Kain kayo. Kailan nagpatapos na sa ako nagala. <laughs>
Kaya ko.
Dati ko silang kasama sa trabaho noon, yung kaya lang eh, nalipat mga opisina.
Ano yan, dami ko.
Tagal na rin eh, no?
Tagal na.
Nagpasang taon, December ako noon eh.
Hmm. Mana na? One, isang buwan lang tayo magkasama.
Pangin mo na ako.
Anim na buwan. Ano?
Konti lang.
July, August, September, October, November.
Sabi yun.
Five months lang kami nagkasama kasi nagkakabats kami noon eh. Sama kami sa ano, shifting. Kaya napunta ko opisina, five months lang kami nagsama. Tapos December, tagal ko sa opisina.
December din yung buwan natin. Hmm. December din natin ang formatic na.
Ano?
Utokan kasi ito.
Oh, August.
Utokan.
<laughs>
Kaya nalipat.
One year and seven months ako sa office pala.
Hmm.
Tapos nalipat ulit ako ng site. Ito lang yung August. Apat na buwan na rin. Saka yung mga ibang kabas namin, wala, nagsiuwian na rin iba.
Hmm.
Ah, oh, lima, lima pa pala kami, lima pa. Kasi nung mula Pilipinas, papunta rito, fifteen kami. Yung sampu, wala na, yung iba lumipat ng kumpanya yung mga boss.
Wala.
Dalawang staff namin kasama, lumipat na ng company yan. Shout out sa inyo dyan.
Sa sa inyo dyan, mga guys.
No. Kain na natin yan, baka tirahin pa ng iba. Ah, ligpitan na. Bahala na kayo dyan.
Ito dito.
Sige, ito na lang. Dito na lang mga kabanana, kami maghuhugas na. Okay, okay na muna sa inyo. <laughs> Bye-bye! <laughs> Hello mga kabanonong. At ako ito ay pa pabalik na sa ating pagtatrabahuan. Hindi na po ako nagpaano kasi uh, Kailangan ko matapos yung aking ding ginagawa. Kaya babalik tayo agad. Alauna na rin po, ay mag-aalauna na. Ang una mga kabanonong, ako'y naglalakad na pabalik po sa aking pinagdudutihan. Ayan, dito tayo. Ayan na yung umpisa hanggang doon sa dulo. Bye bye po muna. Ayan, dito na to tayo sa pinaka-gate. Yung ano eh, temporary gate po yan kasi sinara po nga po nila yon, no? Ayan. At pabalik na naman tayo doon sa ating <laughs> kahingal din. <laughs> Nag-duty yan. Doon tayo galing, oh, yung sa dulong-dulo na yun na mayroong yung pinturadong bilya. Ah, ito, hindi pa po tapos yung pinaka third floor niya. Ayan. Siya nga pala, itong parteng itong pinagtatrabaho namin eh nakagilid po ito. Ito yung pinakagilid yung sa kabila. Ayan, nung mayroong ano na yan dyan. Pangalawang gilid ito. Di pa po yan yung nasa gitna. Yung sa gitna na yan eh malawak pa rin po yan. Ay, nag-umpisa na ng trabaho yung iba kasi. Ah, yung mga kikisame, mga nagta-tiles, mga pintura, ayan, mga yan. Ayan, ayan po yung pinaka niya. Di pa rin po yung pinakagitna yan. Yan po pabanda, paglampas po po dyan yan. Dito tayo sa ating pwesto sa Villa sixty-two. Ayan, sixty-one. Dito po tayo sa pangalawa. Ayan. Ito po sixty-one. Tapos po namin grinder yan hanggang doon sa taas. Dito kami ngayon sa sixty-two. Ito yung mga nagta-tiles po yan. Ayan mga kabanonong, hanggang dito na lang po muna at dito na po tayo sa aking pinagjujutihan na bilya. Ayan, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Ingat at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Ayan, dito na tayo.